Friend, welcome back dito sa ating channel. So siyempre sa video ito ay uh, papaandar din natin itong ating uh, chariot. So ilang uh, araw din natin din ipaandar. Lagi, pumunta tayo ng ano, dahil uh, pumunta tayo ng Cavite, and then ngayon guys, start natin to. Kung goods pa yung uh, starting niya pagka ilang araw din hindi na paandar, no? So ayan. So nakasusi na. So malamig pa ito. Yan, hindi ko pa tayo napaandar guys. So start natin ngayon. Kasi uh, may mga nagsasabi na hard start yung kanilang uh, uh, chariot pagka umaga. So ito lang yung diferensya ko dito, yung ating uh, susian. Yan, minsan na nagluloko, nagkakaroon ng uh, problema dito sa kanyang uh, ignition switch, uh, disconnected minsan. Yan. Gawin natin sa neutral. Yan. Yun. So okay na okay guys yung under niya. Uh, matining and uh, uh, one click lang yung ating uh, starting. So yun, uh, continue natin yung pagre-repair dito kasi nagkaroon na siya ng uh, kalawang dito sa gilid. Yan. Yung mga kalawang-kalawang na. Yung nakaraan kasi uh, nababasa ng tubig dito sa loob. So ngayon, uh, nilagyan na natin ng sealant yung last vlog natin. Yan, sa gilid para hindi pasukin ng tubig. At uh, naglagay tayo ng uh, sealant din dito sa labas. So yan, ayan o. So hindi na siya uh, mapapasukan ng tubig dun sa loob. Uh, Siyempre mapupula na ng sticker yung ating uh, harap dito. So shout out ito sa mga stickers na nandito. Yan. So side mirror natin, walang kasagi-sagi yan guys, walang gasgas. So iniingatan naman kasi natin to. And yun. So cleaning ng makina oh. Yan yung under ng ating uh, engine ng ating uh, chariot. So mamaya i-car wash natin to guys para mas malinis tingnan. Yan. So goods na goods yung under niya. So tama lang yung minor natin tsaka yung uh, fuel uh, mixture natin. Yan, punta tayo dito. So yan yung uh, last vlog natin, nilagyan natin to ng uh, sealant. So punta tayo dito. Uh, kumustahin natin ang ating mga dala. Yan. So hindi ko na ito nabuksan kaya minsan may mga lamok na pumapasok dito. So doon dumadaan nata sa may zipper na nakabukas. So ito yung ating uh, mga kargamento dito. Oh, goods na goods yung ating uh, chariot.
Yan. So linis na lang guys. Linisan natin ito mamaya, hugasan. Yan. So yung sensor natin hindi ko pa na-connect. At uh, mamaya siguro or bukas na pagka magka-time ako, kukonect na natin dito sa ating uh, battery. So hindi ko siya ilalagay dito sa reverse light, dito lang sa battery direct din, lagyan ng switch. Yan. So all goods yan mga ka-best friend. Yan, kape tayo guys. So ito yung ano ating ano ating uh, chariot maintenance oil. Yan. So nakalagay na dito yung mga dapat nating uh, i-maintenance dito sa chariot natin. Yan. So linisan na lang natin mamaya mga ka-best friend. So yun guys, uh, cold start ng ating uh, Rusi Chariot ay ni okay lang, one click lang. At uh, maganda yung kanyang starting, uh, tuloy-tuloy yung uh, minor niya. So may time kasi na minsan pag sobrang lamig ng temperature dito sa Tuguegarao, ay may time na makatatlong click tayo sa starting niya dahil napaka lamig ng uh, panahon. So yung oil natin ay talagang uh, tuyo pa o namumuo pa. So doon na nagkakaroon ng hard start, no? So yun lang naman, ngayon lang naman na taglamig talaga nagkakaroon ng hard, ano, uh, mahirap i-start yung mga uh, ating makina. So yun. So yun guys, no? So ito yung loob ng ating uh, chariot, no? So nandito yung ating uh, sensor box. Diyan natin nilagay sa loob at para hindi uh, magagalaw-galaw. So ito yung loob natin ng ating uh, chariot. Yan. So lalagyan ko pa ito dito ng kisame para hindi gaano mainit. Yan. At uh, ito, kasya ang isang tao matulog dito guys. Kasyang kasya. So malaki kasi siya, siguro nasa isang metro at uh, uh, mga dalawang metro guys ang haba nito. So kasyang kasya dito, kayang-kaya mag-camping kahit ito lang yung dala natin. Yan. So dito na tayo sa labas. Yan. So ayun yung ating uh, ginamit na uh, sealant. Yun.
So may mga tools din tayo dyan. Ayun yung ating jack and yung ating uh, uh, takuri. So yun yung mga gagamitin natin sa mga next vlog natin guys. So, so punta muna tayo dito sa ating uh, makina. So pinaandar na natin. So pinaandar natin kanina. Ayan. So halos lahat nito gumagana. Ito lang yung ignition na uh, switch niya yung uh, parang disconnected lagi o nagkakaroon lang uh, short. Yan, yan lang yung problema natin guys. Pero maayos din natin yan. At siguro mag, uh, mayroong mga maluluwag dyan na portion. So yun mga ka-best friend. At hugasan na natin itong ating uh, chariot para parang bago ulit tingnan. So yung gulong natin, oh, medyo uh, palitin na rin. Pati yung likod. So magti three years na rin kasi ito sa ngayong ano ngayong uh, taon twenty twenty-five. Uh, umpisa nung uh, hinulugan ng uh, unang may-ari. Yan. Yun, time to linis muna tayo guys. Yun, so may nagtanong din pala sa atin na kung bakit maingay yung ilalim ng ating uh, uh, chariot. So yung nakaraang uh, uh, taon na vlog natin to kung, ba kung bakit uh, maingay o kung saan yung maingay dito. So unang-una umingay guys pagka pinapaandar natin, parang ma, nag, uh, merong nagpapatik-patik dito sa ating uh, uh, makina. Then uh, sa tabucho. So kaya po maingay yung bracket po na ito doon ay minsan maluwag po yung bracket ng ating tambucho, or minsan wala na po yung kanyang rubber. So yun po yung nagkakaroon ng uh, vibration. Then nagkakaroon siya ng ingay doon sa ilalim. And then yung kanyang uh, connector dito sa tambucho, and then yung papuntang tube papunta doon sa likod, no? So yun ang pinakadulo ng kanyang tambucho. Then yung dito sa dinugtungan, yung sa dinugtungan ng tambucho, doon po yung uh, maingay, no? And then pangatlong maingay itong ating uh, ito yung uh, air filter o yung ating uh, air cleaner. Ito po yung uh, maingay minsan. So no, kung mapansin nyo, tanggal po yung uh, tornilyo dyan sa loob nitong ating uh, uh, air cleaner. So mayroon pong bracket yan dyan na nagko-connect dito and nagko-connect sa kanyang body. Yan. Uh, nawawala po yun. Minsan napuputol, kaya yun po yung maingay. And ating uh, tingnan natin yung ating spark plug.
Okay pa. So yan yung ating spark plug, kinakalawang na rin. So yun o, kalawang na guys. Uh, mamaya lilinisin natin yun guys. So palamigin lang muna natin, medyo mainit pa dahil uh, pinandar natin. Ayan. Yan. So mabilis kalawangin na yung ating ano, uh, spark plug. So next time bibili tayo ng uh, original talaga na spark plug para uh, hindi kalawangin na yun, oh, makalawang na guys, oh. So magko-cause yan ng uh, damage sa ating makina. Yan, din yung ating carburetor, bagong linis yan. Kaya goods pa yung ating carburetor. Yan, check natin yung iba. So yan lang naman yung ating uh, concern lagi dyan pagka ayaw nating matirikan. Ito minsan yung kwako natin. Yan, may time na lumuluwag at nagkakaroon ng disconnect yung ating uh, spark plug at itong ano, ignition wire. So goods. Ayun yung ating ignition coil sa ilalim ng uh, kwan. Nasa ilalim siya ng ating tangke. Yan. So yung preno natin guys, bagong adjust ito. Kaya walang problema yung ating preno. Okay na okay po yan. Yung ating uh, mga bushing, yan, okay pa. Okay pa yung ating pangilalim. All goods pa guys. Okay. So yan mga ka-best friend, no? Thank you, thank you for watching. So sa mga gusto ng advice, no, comment down below lang kayo dahil uh, magbibigay din tayo ng tip para uh, maiwasan yung mga damage at problema dito sa ating uh, chariot. And yun, ang importante, lagi kayong magbaon ng clutch cable. Yan. Nasisira po yan lagi pagka uh, uh, araw-araw ginagamit itong ating uh, clutch cable ito. So yan lang naman lagi yung napuputol. So naputulan na ako nito, pangalawang palit ko na. Wala pang isang taon, putol na naman. Pero importante may, may baon kayo lagi. Para pag maputol na naman ay may sasalpak na naman guys, no? So yun, uh, thank you, thank you sa mga ka-best friend natin dyan for support na.